Nabalot ng makapal na usok ang isang commercial residential area sa kahabaan ng Carvajal Street sa Binondo, Manila nitong Biyernes ng umaga, August two, twenty twenty-four. Sa kasamaang palad, labing isang katao ang naitalang nasawi dahil sa sunog na umabot ng ikalawang alarma. Ayon sa Bureau of Fire Protection, nagsimula umano ang sunog sa ground floor ng isang five-story building nitong seven twenty-two ng umaga. Naapula ito bandang ten oh three ng umaga. Umabot sa mahigit isang daang libong piso ang halaga ng pinsalang naitala ng mga otoridad. Kasalukuyan namang iniimbestigahan ang sanhi ng sunog.